Po tayo sa Manila, sa Aguileon Cargo. Papadala po tayo ng pyesa papuntang Mindoro. Ayan po, roller. Yan po ang mga pinapadala dyan sa mga cargo truck na yan. Yan po mga cargo ni Aguileon. Puro papunta lang po yan ng Mindoro. Parang ano po yan, parang Lalamove na trucking, L B C. By land po yan. Yan, yung po mga truck na yan. Ang location po nito ay Lacson Avenue. Malapit po yan sa U S T. Corner, Aguileon. Pag magpapadala po kayo papuntang Mindoro, ang inyong mga cargo, ito po ang kanilang warehouse, receiving area. Ayan po ang mga checker nila. Oh. Ayan, seven A M to five P M po. Ayan ang kanilang mga ano, mga padala sa kanila. Oh. Bulto-bulto. Ayan pa. Aguileon Cargo Express. Mendoza Street, Manila. Oh. Sa Mendoza po yan, Aguileon. Yan po nagdadala ng mga cargo sa Mindoro. Hanggang Occidental po yan, Mindoro. Oriental, Occidental. Meron po silang mga pick-up point. Tapat ng Santrans. Tropa, hanggang saan kayo sa Mindoro? Ayan, bingi na si tropa. Ayan pa, oh. Ayan pa mga babes. Yan, papadala rin niya sa Mindoro. Kalit maliit na cargo lang yan. Ito, bagong dating, oh. Mendoza Street. Oh, Manila. Unahan po niyan, Tayuman, U S T. Oh, tapat po yan ng Santrans Bus. Yan, oh, Santrans sa kabila. O, babay na po. Magpadala na kayo dito.